Parang... Parang imposibleng makasama ulit natin siya.
Bakit naman imposible?
Si Vicky!
Eh, pinapunta nga ako ng daddy niyo dito para sunduin kayo eh. Kaya kung gusto niyo siya makita, sumama kayo sa akin. Ano na guys? Let's go! Sama na kayo sa akin para makita niyo daddy niyo.
Really? Where's my daddy?
Nasa bahay siya. Ako na lang ang pinapunta niya dito para sunduin kayo. So ano, tara na! Let's go!
You're lying! Baka gusto mo lang kaming saktan eh! Ate, kuya, natatakot ako kay Ate Vicky.
Tama si Mommy, Ate Vicky. We can never ever trust you again. At hindi-hindi mo na kami maloloko o mapapaikot pa kahit kailan.
Pinahamak mo na nga ako dati. Dahil sa'yo, napunta ako sa sindikato. Naalala mo ba yun? Hindi na mangyayari yun. Hindi na ako papayag. Lalo na sa mga kapatid ko. Kaya hindi hindi kami sasama sa'yo.
Talaga? Hindi kayo sasama sa akin?
Aray!
Halika! Sumama kayo! Halika! Halika na! Lumalaban ka na ngayon! Lumalaban ka na ngayon! Ha? Ha? Talaga? Ano akala nyo? Ano akala nyo? Uubra kayo sa akin? Ano gusto nyo? Ha? Palambutin ko kaya yung mga matigas na ulo!
Ate Vicky, ano ba?
Kayo! Mga salad kayo! Salad! Salad! Ano? Ano? Ano?
Vicky!
Ano? Salad kayo! Salad! Mga
Bitawan mo sila! Bitawan mo sila!
Froilan!
Sige! Subukan mo saktan ang mga bata. At kakalimutan kong asawa kita. Dahil wala kang karapatan saktan ang mga anak ko!
Daddy? Tinawag mo kami mga anak?
Daddy, naalala niyo na po kami.
I can't trust you. Hindi ko pa rin maalala ang nakaraan ko. Pero nag-imbestiga ako. At ngayon alam ko na mga anak ko kayo.
Hindi niyo ba ako aakapin? Hindi ba kayo natutuwa na mga anak ko kayo na alam ko na? Ha?
Masaya naman po kami.
Anak,